May mga bagong bigay sa atin. Blue Polar Parrot. Tsaka Molly. Ayan yung Molly. Bigay sa atin ni Idol Tani. Itong halaman. Tsaka <clears throat> apple snail. Ang daming apple snail, oh. Ayan. Thank you kay Idol Amil. Ayan. Binigay niya sa atin itong female na betta. Ayan. Tapos ito naman yung Blue Galaxy na male na betta. Ayan. Ganda ng kulay niyan. Ito natin palapitin. Ayan, oh. Ganda. Saka itong dalawang male dito. Hindi ko sure kung ano to. Nakalimutan ko yung pangalan nito. Snake skin ba to? Paki-comment nyo nga kung anong tawag nito. Yan yung male na yan. Ng lyre tail. Saka itong isang male na to. Maraming salamat kay Idol Amil at kay Idol Tani. Yan.